Hi guys! Good morning! Kakagi eh, kakagising ko lang. Kakatas ko lang naligo. Kasi nagising ako ng four something and then five something naligo na ako. So ngayon mag-alas sais na. And then Sunday today. So ipapakita ko sa inyo yung damit ko kasi Sunday today. Ayan, pakita ko sa inyo. Wait lang. Ito yung suot ko guys. Short and t-shirt. And then guys, ipapakita ko sa inyo yung binigay ng amo ko na pagkain. Kasi kahapon nag-bake siya. Hindi niya nagustuhan dahil marami daw itlog. Pero para sa akin, masarap siya. So yummy. Ang sarap niya guys. Kain po tayo. Mm, thank you Lord. Ang sarap. Nakakabusog nga eh. Mm. Mm. And then, Sunday ngayon. So, ang ginagawa ko, kinikwenta ko na. So, yung ginagawa ko, nagkukwenta na ako sa mga mga babayarin ko para sa next year, sa two thousand twenty-five. Kasi yan, nandiyan na yung babayaran ko sa tax declarations, sa lupa, importante yun eh. Kasi di ba sa Pilipinas, pag hindi ka nagta-tax, tapos umabot ng malaki, mas kawawa ka. So, ayan. So, yun. Anyway, lagi kong binabayaran ng buong taon. Mura lang naman yung lupa na binabayaran ko sa tax. Yung isang lupa ko nga eh, biruin nyo, binabayaran ko lang ata ninety-eight pesos. Mga ganun. And, ayan. So, kailangan, huwag natin kalimutan mag-tax. At saka, kailangan, January pa lang bayaran na natin ang buong taon para hindi tayo mag-worry, hindi tayo mag-isip, hindi tayo mag-alala. Tapos, syempre, syempre habang may trabaho tayo, pag-igihan natin mabuting alagaan yung perang na, na sasahod natin. Kasi sa abroad, hindi, sa abroad, hindi siya forever. Pang two years lang siya, tsaka may age limit. Sa panahon ngayon, maging, kailangan ka maging practical. Kailangan hindi ka mapili sa trabaho. Kailangan, ano ka, um, hindi ka nag-iisip na mahirap to, mahirap, nakakapagod. No, kailangan mo maging positive lagi sa trabaho. Kailangan iniisip mo na ka, walang mahirap sa taong may pangarap. Walang mahirap sa taong may Diyos. Walang mahirap sa taong pursigido. Walang mahirap sa taong nag-iisip na ikakabuti ng kinabukasan ng anak mo. Yun.
Pero kailangan, you need to earn money in a good way, not in the bad way. Ayun. Tulad ko, katulong ako. Kahit anong sabihin nila dyan, nakatulong lang yan, wala yung kinikitang malaki. Ganun, ganon. Hindi. Magsipag ka lang, kikita ka ng malaki, samahan mo ng dasal. Yun, prayers is the most powerful. Walang imposible sa Diyos. Kaya ako, kapag nag- nag-decision ako, nagpe-pray ako lagi kay God na sana, Lord, matapos lahat tong problema ko. Alam niyo, ginaguide niya talaga ako eh. And anyway, pag meron mga taong may nanloloko sa akin, meron, naiinis ako, at the same time, iniisip ko si God. Sabi ko, Lord, tama ba, tama po ba na mainis ako or may mga rason behind, behind of them kaya sila hindi, hindi sila nagiging mabait sa akin, kaya sila niloloko nila ako, ganun. Kasi yung mga iba kasi, umuutang sila ng pang tuition, tuition fee ng mga anak nila, para sa future ng mga anak nila, tapos hindi sila nagbabayad, ganun. So ako, in a way, sa, in a way, yung nakikita ko sa kanila, parang, ay, ayoko maging ganun, ayoko matulad ako sa kanila. Kaya ako, lagi akong merong planner na sinusulat about magkano kailangan kong gastusin every month, every Sunday, kung magkano yung pwede kong gastusin. At ako yung tipong tao na gumastos ayon sa sinasahod at kailangan dinidivide ko, tina-times ko, minaminus ko. Ganun ako. Maano ako, parang ano, when I was young kasi, um, natuto din ako sa mami ko tsaka sa ate kong panganay. Kasi yung panganay ko talaga, yung panganay ko din, maano din sa pera. Ma, ano tawag? Um, maano siya sa pera. Yung parang ano siya, marunong siya mag-handle-handle din. Doon ko nakita nung tumira ako sa kanya. Tsaka nung bata kasi ako, um, bago ko makuha yung gusto ko na isang bagay, yung ate kong panganay, pinagbebenta niya ako ng kamote cue, banana cue, kahit marami, yung pera, yung ate ko na maraming pera, asawa niya seaman. So sabi niya, gusto mo isang bagay, paghirapan mo. Pero kahit afford naman niyang ibigay, ano, mahal na mahal ko yung ate ko ngayon kasi bunso nga akong anak ng babae. So, mal- maldita ang tawag nila sa akin. Pero maski ganun, kahit maldita ko, love na love ako noon ng ate ko. Tapos yun, ayun, nagkawatak-watak lang naman kami nung may pami-pamilya na kami. Ayan, sobrang bait nun na ate ko. Kasi pag nakikita ko siya, nagbabudget. Nagsusulat din siya, same with my mom. Kasi yung mami ko nga, di ba, may business, negosyante yung nanay ko. So, yung nanay ko, negosyante siya, nagtitinda siya ng kung ano-ano. Hindi naman malaki ang negosyante. Kumbaga, meron siya may paupahan siyang sampung paupahan noon sa Quezon City, Barangay Pinyahan, Quezon City. Pero na-demolish na. Uh, na-demolish na nga. Pero at that time kasi marami kami magkakapatid. So, marami kaming maghahati-hati sa pera, di ba?
Pero mabait ako kasi hindi ako nanghihingi. Ako yung tipong tao na maghihintay. Gusto ko yung kusang loob. At saka masyado akong, ano, yung open-minded, naiintindihan ko lagi. Ako yung nahuhuli. Pero ayun, ang sarap lang ng pakiramdam na may mga natutunan din pala ako sa mga kapatid ko. Depende talaga yun sa pamilya. Kung nasa sayo na yan, kung nasa sayo na yan, kung aaralin mo yung ugali ng ate mo, nanay mo, ganon. Tapos yung mga nasa paligid mo na, kung ano yung mga nasa sitwasyon na huwag mo dapat tularan. Kasi sa totoo lang, ako, kapag may ginagawa, may nag-o-observe ako, eh, observant ako kasing tao. Tahimik ako, quiet but observant. So, ako yung tipo yung ganon. Ah, ganun pala. Ah, hindi ko tutularan yan. Ah, ganun. Yung ganun ako. So, people think that I'm very stupid, but no, I'm very observant na tao. Quiet lang ako, pero hindi ko pinapahalata na, ano, alam na alam ko na tinitingnan ko, oh, okay, okay. Pero ako yung tipong tao na hindi marunong magpahiya. Na kumbaga kahit alam ko na yung totoo, tahimik pa rin ako. I'm still quiet even though I know I'm yung gano'n, alam ko na. Parang sila, ayaw ko lang magpahiya eh. Kasi syempre tao lang din sila. Alam ko na nagkakamali sila, anak din sila ng Diyos, hindi lang naman ako yung anak ng Diyos. So kapag yung may mga taong may ganito na sitwasyon, iniintindi ko na lang, dapat kailangan maging open-minded. Kasi dito sa mundo, iilan na lang ang taong mababait. Eh, sasali pa, sasali pa ba ba ako sa masasama, di ba? So, ikaw mo na lang sa sampung taong mababait. Dalawa, tatlo, isa, isa lang, di ba? Tapos, lahat na masasama. I mean, hindi ko naman sinasabing lahat masasama. I mean, parang naano lang sila ni evil. Yung ganon, parang natutukso lang sila minsan. Pero alam nyo, lagi, lagi lang talaga. Marami nagtatanong din, bakit alone ako? Kasi takot ako magkasala. Kaya lagi ako mag-isa. Yung mga nagtatanong lagi sa akin na, ay, ang boring naman ng buhay mo. Hindi boring ang buhay ko. I'm blessed. <laughs> I'm so blessed kasi malayo ako sa pagkakasala. Kapag sinasabi nila, ay, ang pangit siguro na ugali niyan kaya siya mag-isa. No! I'm very blessed and very thankful. Kasi kahit mag-isa ako, kahit wala akong kausap, or minsan may, may mga kausap ako, namimili ako ng taong kinakausap, yung hindi ako magkakasala. Kasi sa mundong ibabaw, dapat lagi mong iniisip yung kabutihan kaysa sa kasamaan. Especially, lagi akong nag-iingat sa isip at salita. Minsan nagkakasala ako sa isip at salita. Pero, Agad din naman ako nag-a-apologize kay Lord. Na sinasabi ko sa kanya, Lord, kung ano na lang yung will mo, yun na lang po. Sabi ko. Tapos, pag mayroon akong ginagawang mali, nag-a-apologize ka agad ako kay Papa God. Tama po ba yung ginawa ko? Ganon, ganon ka agad. Kaya minsan may mga taong naiirita sa akin na kapag binubuli ako, ini-ignore ko lang. Ba't tayo magalit? Ginaganon nila ako. Kasi iniisip ko si God. Anak kasi ako ng Diyos. I'm a child of God. Kaya hindi ako pwedeng magalit, mainis. Iniisip ko si Papa God. Yun lang. So anyway, dito ko na end yung vlog ko. Sana